Perya.
Drop ball.
Drop perya, eh, laganap dito sa Pangasinan. So, ano po masasabi po natin?
Kapag kami nakita kayong drop ball sa Pangasinan ngayon, sabihin niyo sa akin, i-relieve ko yung chief of police.
So, wala na ho ngayon.
Eh, hindi ko, pag may nakita kayo, i-report niyo sa akin, i-relieve ko yung chief of police.
So, ito ba sige, sige, go ahead.
Sir, ano yung mga tungkol sa man sa waiting, sir, ano yung ano, sir? Kasi may mga nahuling mga kobrador lang, walang maintenance, so waiting lord ang nahuli, walang
Siyempre, kung nga eh, ang sabi niyo na, Kobrador, oh, dire-diretso, wala.
mga kobrador lang nahuhuli, sir. Mga maintenance wala.
Hindi namin papayagan yung walang authority na number games. Dire-diretso ang kanya, ng kampanya. Dire-diretso.
So, wala ho ba tayong timetable para matapos itong buwan na to, para matuldukan itong nasabing pamamayagpag?
Eh, paano wala gawa ng timetable eh? Bigla lang susulpot dyan. <laughs> Hindi ko na makontrol yung kanilang kaisipan. Pero ito ang challenge ko sa inyo. Sabihin sa akin kung may drop ball, papupuntahan ko at pag may nahuli, i-relieve ko yung chief of police.
So, regarding po dito sa drop ball, continuous na ho ba itong buwan na to? Pagpapatigil, dire-diretso na, wala na kayong papayagan?
As far as I'm concerned, dire-diretso.
Wala na kayong papayagan.
Walang papayagan.
Like Region 3.
Ano yan?
Region 3, sir. No, totally wala.
Hindi ko alam sa Region 3. Region 1, I could only speak for Region 1, Chok.
Kahit sa maliban po dito sa Pangasinan, ibang
Kasama pati ang La Union, pati ang Ilocos kasama. Siyempre, alam ka namang sasakalin ko lang Pangasinan. Eh, siyempre, pare-pareho tayo. Pare-pareho tayo.
Sir, tungkol naman sa mga mga bolaritan ba yan? Mga pinapayagan ba ng mga PNP yun?
Ano ba yung bularit?
Bular yung mga sabungan na maliliit,
Sabong. Paga.
Ganun din. Walang basta, pag walang permit na in-issue mo, <laughs> huhulihin din.
bara-barangay.
Lahat, wala. Kasi yun ang marami, marami kasing pumupuna kay PD na gano'n daw, et cetera, et cetera. Maraming nakikiusap sa amin. Eh, paano natin pagbibigyan yung mga pakiusap na ng mga local government unit? Eh, maraming nagsasabing laganap dito. Tigil. I warned my chief of police accordingly. Pag may nakita dyan, may nahulihan kayo, sorry. I have also directed the provincial director to inform the respective mayors na may ganong klaseng kumpanya ngayon.
Ano po yan, sir? May meron kayong memorandum sa kanilang mga hippie, sir?
Yes. Yes. May text si Colonel Chan sa lahat ng chief of police kahapon. The other day. Next yan.
Kailan po nag-umpisa yung mga order niyo, sir?
Yung huli, 2 weeks ago pa nagsimula actually yung huli, pero dahil may persistent na report yung mga kaibigan niyo sa media, 3 days ago sinabi kong pag may nakita dyan, I will really relieve the chief of police. Kasi may mga sinasabing mga pakiusap doon yung ibang kaibigan nila.
So dahil gano'n, ay di, wala mo na pa tayong, wala mo nang, siguro naman ay maintindihan ng mga kaibigan ninyo itong mga kalalagayan natin ngayon.
Katulad sir sa legal na sabungan, meron din mga drop ball. May permiso rin o kasama rin sa permit?
Wala namang, ang pagkakaalam ko, wala namang kasamang permit yung kan. So kung meron doon, eh gano'n din.
San Quintin,
Huhulihin din.
tayo, meron tayo.
Huhulihin din. Kung ang pagkakaalam ko ay hindi naman kasama sa permit ng sabungan yung drop ball, huhulihin din.
Sir, panghuling message mo na lang, sir, para sa mga katropa natin.
Yung kapulisan niya sa Region 1 ay palaging tutugunan kung ano man yung concern sa peace and order. Kaya yan ay nakawan, police visibility ba yan, pag-imbestiga ng krimen, issue ng illegal gambling, issue ng peryahan. Tutugunan namin yan. To the best of our ability. Hindi namin tatakbuhan yan. Ako hindi ko kurap. Pwede kong tingnan ng lahat ng tao sa mata na paninindigan ko yung instruction ko na yun.